Yes, good day mga boss. Ilang buwan ko na ding hindi nagagamit tong motor na to. Gawa ng na-aksidente kasi itong motor na to. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung motor kong kauna-unahan. Ito ay model 2006. Kauna-unahang motor ko to na ginagamit ko sa trabaho. Marami nang pinagdaanan to kaya napakahalaga sana nito. Kaya lang, ang gusto ko sana ngayon ay ipaampun na lang to kung sinong may gusto. Gusto ko na tong kahit ipamigay na lang dahil wala na akong ganang gamitin to dahil ito ay ginamit ng isang tao na nadisgrasya kasama yung kanyang tropa na kinaiinisan ko. So ayaw ko na siyang gamitin dahil hindi na ako komportable na gamitin tong motor kong ito. Sayang na sayang. <clears throat> Ayaw ko sanang i-dispatch sa to, kaya lang talagang kailangan na. Inihahanap ko na lang siya ng buyer. Kung walang bibili ay ibibigay ko na lang sa magbubute, sa magbabakal. Kasi kinakalawang na siya. Tapos yung kanyang sprocket kinakalawang na din, matagal na yung nakatambay dyan. Wala nang maaksidente yan, hindi na yan nagamit. Putok ang noo nung gumamit niyan. Tapos yung angkas ay bugbog ang katawan. Mabuti na lamang at yun lang ang nangyari. At ang motor naman wala namang major na sira din. So okay lang. Kaya hindi ko na safe para sa akin gamitin tong motor na to. Siya nga pala sa mga nagtatanong bakit madalang ako mag-upload. Medyo nagkaroon lang tayo ng kaunting problema. Pero sa mga susunod na araw ay magsisikapin nating makapag-vlog na uli para magtuloy-tuloy na uli ang ating content. Siya nga pala sa mga followers ko dyan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagtitiwala. Nakikita ko naman na nandyan pa rin kayo, hindi umaalis. Salamat naman. Wala naman tayong masamang pinagsamahan, kaya siguro nandyan pa rin kayo. At salamat pa din sa pagtitiyaga na nandyan pa rin kayo sa aking channel. Maraming salamat. So ayan, sayang na sayang tong motor na to. Ariel Moto Shop. Ano?
Luman-luma na tong motor na to. Halatang marami ng pinagdaayan, oh. Kilo yung kanyang ano, yung kanyang, ibig sabihin, ito ay palusong. Ito ay gawa ng ito, oh. Palusong to, hindi to paahon. Sabi nila paahon daw na bitin. Hindi, palusong to. Oh, kitang kita naman eh. So ayan, nagsinungaling pa sila sa akin siguro. Para hindi siguro ako magalit. Ayan oh, putol. Oh, grabe yung disgrasya nito. Dali pala to. Sira pala to oh. Yan oh, kilo. Ngayon ko lang nakita yan. So pamigay na talaga tong motor na to. Sayang. Kailangan na talaga niyang, kailangan na niyang mag-retire. Siguro sabi ng motor, ako'y namamagod na. Ang tanda ko na. Takid mo yan. Yan ang nangyari sa motor na yan. Kompleto pa yan. Yan yung kanyang tapaludo sa una. Tapos meron pa doon. Marami tayong mga nakatagong ano diyan. Mga piyesa-piyesa. <clears throat> So ayan. Siguro, itong linggong ito o buwan na to, baka madidispatch na natin itong motor na to. Kung kayo ay malapit dito sa amin, puntahan nyo. Dito sa bahay, baka gusto nyo. Naandar pa yan. Nakatambak nga lang. Expire. Pero kompleto ang papel. Baka gusto nyo. Puntahan nyo dito sa bahay. Pinagmamasdan ko mabuti itong motor na to. Napakadami ng nangyari. Mapapansin nyo, Honda Motorstar. Hindi talaga yan ang crankcase niyan. Pinalitan ko lang. Pinalitan ko yung crankcase niyan. Yung kasing crankcase niyan at saka ng Motorstar, magkasukat lang naman yan. Yung Motorstar, ganito ang ano, ang makina. Parehas lang yan. Yung kanyang crankcase. Ang crankcase nito ay yung nakalagay dito ang emblem, haba. Kaya hindi siya pangkaraniwan. Kaya kung titingnan mo ay hindi maganda. Kaya pinalitan ko siya ng pang Honda. Pero Motorstar yan.
Ayos pa umandar yan, wala pong usok. Baka may interesado dyan sa inyo, pang service-service ba? Puntahan nyo lang dito sa bahay. At ito ay bibigay ko sa inyo ng mura. O pagkasadyang ano di gusto niyo inyo na. Ibenta ko to sa ano, sa magbubuti. Ang gulong niya makapal pa. Oh. Tapos naka-alloy siya, alloy rim. Sa una hindi. Pero makapal pa ang kanyang gulong. Bago yung gulong na yan eh. Bago ko ipinahinga dito sa bahay, bago yan. Problema nga lang ay talagang may mga taong hindi natin malaman ng ugali. Yan ang nakakalungkot dyan. Imbis kasi na makisama, sumabay sa agos ng buhay, ay hindi. Buhay, agos ng buhay nila ang sinusunod. Kaya ayan, nangyari, ganyan. Nakadisgrasya pa. Sayang na sayang. Okay mga boss, ako na hindi na muna magpapakita sa inyo. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog na to. Simplihan lang muna tayo. Medyo malungkot ang inyong lingkod. Pero ako naman nandito pa rin para sa inyo. Sa mga susunod na araw tayo ay magba-vlog. Para naman ganahan uli kayong manood sa akin channel. Alam ko nalulungkot kayo dahil bihira ako mag-upload. Pasensya na. Pero andito pa rin naman tayo. So hanggang dito na lamang mga boss ang aking vlog na to. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video.